Hi mga kahuman, good morning. Ngayon po pala mga kahuman ay magtatanim na kami ng mais. Ito po yung mais natin mga kahuman. Apat na sako ng bag po yung mais natin. Kasama ko po yung kapatid kong bunso, si Hams. Sama, uban ka siya? Dili. Ayan po.
Kamura?
Apat na bag po yung tatanim naming mais. Hi, Shwa. <laughs> Tatalian ko lang po mga kahuman kasi ano, wala pa po siyang tali.
Ito na me.
Ha?
Watermelon na, no?
Ay, watermelon, mais.
Ambil ko watermelon na.
Mais.
Di din na watermelon me.
Dili.
Ay lahi dito mo ah.
Hindi na siya watermelon. Ayan po mga kahuman. Nagtatali lang po ako. Hindi ko maano yung cellphone. Nagtatali lang po ako kasi baka matapon yung ating mais. Sayang. Sobrang mahal pa naman ng binhi.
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 Binhi me.
Oo. Sobrang aga ko pong naligo.
Yo.
Yo, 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 yo.
Nice.
Dili ko yo.
Isa ka mo diri.
Dili ka mag-uban kay layo ka mo atuan.
Dala ko guna dito bukid.
Kulang pa na pisi wen.
Bukan pa na.
Ayan lang po mga kahuman. Ready na po kami. Thank you. Update po namin kayo mamaya mga kahuman. At yan lang muna. Bye. Kahuman, papunta na po kami sa bukid. Magtatanim na kami ng, sa ito ito, ma'am? Mais. Yung mga kasama po namin is puro mga bata.
Mais! Bata.
<laughs> Mga bata po mga kahuman.
Si Jojo ah.
Tapos, si Jojo, mga apas na daw si Jojo. Diba ito ilang? Jo! Apas ha? Oh. Mga apas na siya. Ayan. Yung sister kong ano, makulit. O, diba? Ang gaganda ng mga kasama ko mga kahuman at saka mga ayan, mga bata. Yan tatlo, magkapatid po yan sila mga kahuman. At saka si Mel, yung kapatid ko, at saka si Hans. Papunta na po kami sa bukid. Saktong-sakto kasi umulan kagabi. At saka sobrang ano ngayon, sobrang foggy.
Oh, kung sino gustong maki-join.
Yung iba dyan, hindi pa nakapagpaalam sa jowa. Eh, baka may away mangyayari mamaya. <laughs>
Bebe!
Tapos wala pang load. Walang kuryente doon.
Bebe!
Bebe,
Bebe, magtanom sa imong bebe ha.
Magtanom sa kuan. Magtanom siya sa mais para makabalo pud siya. Good lang. Bye, man.